So, ayan, ang ganda na ng inuman niyo, oh. Ang lakas ng tubig. Oh. Para tayong may fountain. Wala pala tong tunog.
Ganda.
O, di ba? Ang ganda ng inuman nyo. Ang kagandahan daw niyan kasi lahat ng parts pwedeng bilhin ng hiwa-hiwalay. O, di ba? Bongga. Ang galing. Pwedeng bumili ng filter lang. O.
Uy, talagang aagawan niya si Mama diretso sa kainan niya.
Anong masasabi mo, haba? Hmm? Anong masasabi niyo sa bagong inuman niyo na binili ni ate? Yung luma, nilagay ko na dun sa kulungan para pag nasa labas sila at umaalis kami, may inuman sila dun. So, anong masasabi niyo sa inuman niyo, haba? Ha? Anong masasabi niyo dyan sa inuman niyo? Ayan, nakaano lang, naka power bank lang siya. Kasi mahirap yung diretso sa kuryente, nakasaksak. Excuse me, nadighay ako. Mahirap na, baka kayo ay makuryente. Kaya, power bank lang ang gamit. Ayan o, naka 50%. Madali yan malobat kapag kaganyan ang andar, be. Dapat lagi natin tinicheck yan kung nakaano. Buti na lang may palitan. I-charge na yung isang power bank. Yung bago. Hoy, Bang Bang! Anong masasabi mo sa bago mong inuman? Wala kang masabi. Kasi nakaabang ka na naman sa pagkain. Wala talaga sa ayos. Basta may pagkain. Gulantang. So, kakain muna si Mama ha. Diyan ka lang. Mamaya ka na.